Yung video ko pala, guys, i-upload ko ngayon, guys, yung kadugtong kasi, guys, yung nanguha kami, guys, ng yung umakyat, yung part 1, guys, yung umakyat kami guys sa bundok. Tapos yung part 2, guys, yung nanguha kami ng langka at saka inulam namin ng hapunan. Ngayon guys, ang i-upload ko, guys, yung part 3, guys, kasi mahaba kasi yun, guys, kaya ginanon ko, guys. Yung ano naman, guys, yung i-upload ko ngayon, guys, yung ano, yung nanguha din kami, guys, ng suso, tapos iyan inulam namin, guys, ng tanghalian. Kaya don't forget, guys, like, comment, share and subscribe. Sana, guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-share and mag-comment. Kaya sa nanonood ng aking mga vlog, maraming maraming salamat sa nag-subscribe, sa nagsuporta. Sana po hindi kayo magsasawa kahit ganito lang yung ano, yung kahit ganito lang yung vlog namin, kahit simple lang po. Yung about lang sa ano, yung araw-araw nating gawain sa bahay. Ano, guys, yung baka nagtataka kayo, guys, bakit ganito palagi yung suot ko, baka sabihin nyo hindi ako baka yung video ko iba-iba is ay yung ano lang. Hindi, guys, kasi yung ako talaga, guys, pag nasa bahay ako, yung hindi kayo magtataka, guys, kung bakit ako palaging nakapula pag yung siguro nanonood niya, napanood niyo sa mga vlog ko, guys. Kasi, guys, talagang yung pangbahay ko kasi, guys, karamihan mga pula kasi mahilig kasi ako sa pula, guys. Favorite color ko yan, guys, kasama, kaya marami akong pula, guys. Iba-iba ang klase, kaya huwag kayong magtaka, guys, kung palagi palagi ang nakapula kasi mahilig talaga ako, guys. Yung pangbahay ko talaga, guys, karamihan pula. Kasi favorite color ko yung pula, guys. Kaya huwag na kayo magtataka. Kaya sana, guys, panoorin niyo yung i-upload ko na vlog na video, yung kadugtong, guys, yung pag ano namin. Sana pasuportaran ninyo, guys. Kaya salamat, guys. Ano tayo ng suso, guys? Ayan, guys.
Apo, video ko.
Kumuha siya ng suso, guys.
Ito na, guys, ang suso.
Yan, guys, oh, ano, guys, malalaki ang mga suso, guys, dito.
Ito na, guys. Ang suso, guys. Gunting na.
Dapat lang. Di ari butang sa kilid. Yung mangita pud ko. Ayan, guys. Lalaki mga suso dito, guys. Pala. Marami pa naman, guys. Sarap to, guys. Lagyan natin ng Korea basag mo.
Ayan guys. Kuha siya ng suso guys.
Ito na ang suso guys.
Ha? Ayan guys. Uy, linta diri plong? Sure ba?
Guys.
Ayan guys, oh, ayan. Ayan, suso. Natatakot ako guys, baka may linta. Plong, di, una sa nato dito plong, oh.
Dito,
Ha? Ayan guys. Suso tayo guys. Dito guys. Oh,
Mga video,
ayan guys, oh. Ayan. Suso time guys. Suso time.
Ayan, suso.
Ayan guys. Ito, plong oh.
Mga video. Mga video.
Ayan guys. Yan, maiinom to guys. Ayan guys. Ayan. Kasi galing to sa di doon guys. Doon galing yan. Ayan guys.
Halo, ikaw na lang. Kaya ito, mag-video.
Dili ra bitaw. Dito sa ulo ni Dudong sa kanang system.
Oh, video. So guys. Ayan. Ayan.
Dili pa.
Bulungtod. Ito pa naman ito. Ayan.
Temperature is high.
So, ayan guys. Ito yung, pasensya na kayo guys kasi mausok ha. Yan. Ito yung, ano guys, yung kinuha namin gahapon na suso. Lulutuin natin. Ganito lang pag saka yung ano namin guys, ayan. Ito yung ulam namin guys, tanghalian. Kaya ayan guys, balikan natin siya mamaya guys. Suso natin, pakita. So ngayon guys. Ayan. Ayan po, ipatungsukan. Ayan guys, magluluto naman tayo ng ano guys, ng
Sarap yung suso na yan.
So, ito naman guys, lulutuin natin. Ayan. Kasi ulam namin ng tanghali guys. Ito yung mantika guys. Mantika. Overload na mantika guys. Dili. Yan. Pasensya na kayo sa aming ano guys ha, yung kawali. Kaya alam mo na. Kaya pa nag-edit-edit. Ay, lagi sige nana ba? Ah, lagi ko sa ato anak. Di ka sa mako anak sa kaha ayaw. Maligmusan ko. Ganito ko to guys kasi malaki. Nag-ikot sa lamesa ko anak atong kaha ba ayaw dito sa kuan kay ito. Pinuhin na ka natin guys kasi ano, para madali. Ang hirap kasi guys. Ayan. Ito yung ulam namin guys. Tanghalian. Ayan. Sabi, bisa.
Kailan na? Yung ulam namin guys, ayan. Ay, te, patungo to, te. Ayan. Yung ulam namin guys, ayan. Ayan guys, suso, gulay na langka, at saka ito yun guys. Ayan, sausage. Ayan.